Na kung saan ko.
Guys, may bago na naman tayong order. Tignan natin pang C R guys kasi sa C R namin makalat pa.
Wow.
Kaya tatry natin to kung ano to. Kung paano to ikabit. Eh, wala pa naman kayong martilyo.
Ah, ang galing.
Kaya tingnan ano ba nung in-order na itong isang to. Ako na naman papahirapan magkabit nito. Bad trip. <laughs> Ako, parang di pa ako pa nga to. May martilyo pa ata to.
Te, mamaya pa ata ako.
Wala pa naman tayong martilyo.
Ay, nakalabas na si Bruno pa.
Hayaan mo siya. Gumala siya ng gumala. Nako. May mga kumakalansing guys.
Be, sabihin mo magkasama sa bacon.
Pahirapan na naman ako magpukpok. Yan guys, ito lang ang gawain natin habang wala pa tayong trabaho.
Ah, ay.
Pero malapit na. Ini-edit ko na yung process ng pag-a-apply ko hanggang sa makapasok ako guys. Yun lang. Para syempre makita nyo. Para bago nyo ako idoluhin, makikita nyo yung background ko, di ba? <laughs> Bago nyo ako hangaan, at least nagsasabi ako ng totoo.
Baka,
Ay, puti. Tornilyo nga ata ito. Kinakalawang ata ito eh.
fifty-nine na pala ako. Level
Bakit may glue?
Ba't may glue?
fifty-nine na pala. Like
Baka hindi nidikit.
May glue guys. Guys, papahirapan naman tayo magpasil-pasil nito.
Bilisent na naman.
Ito kasi may instruction, oh. Oo, oo, oo. Ayun, oh. Oo, tingnan mo, dadali na naman siya. Hindi pa binabasa.
Ito yun, oh. Pampok, <laughs> hindi na pampokpok.
Ah? Ano mo?
Yan guys, ito ang instruction.
Ayun, number one.
Ay, nakita ko yung bird.
Alin?
Number one.
Yung babae, kagaya, kagaya mo, kagaya mo, bacon din siya.
Ito. Number one, two, three, four, five, six. Hanggang sa
Uy, ayun na.
glue. Para saan itong glue?
Ay, hindi siya.
Ay, pwede siyang idikit. Di kahit di na.
Nandito ako sa van.
Di pa ako.
Wala ako sa loob.
Ah.
Bacon din siya, bacon. Wala yung van?
Guys, may pambenta pa tayo kay Boss Toyo. May ano, may diamond. May <laughs> kasamang diamond, oh. Kita nyo guys, ang ganda, oh. Oh, patungan lang to ng mga sabon pero may diamond. Ah? Nakagulang ata tayo ngayon, oh. Anim to. Pwede magkano to? Sabi natin isang ano, five hundred thousand ang isa kay Boss Toyo. Boss Toyo, baka naman. <laughs> Oh, sinuwerte kami sa TikTok. Oh, may diamond na kasama. Kaya nakikabit, kakabit muna natin yung baba. Yan, pwede tornilyo na rin.
Wow.
Iguglo na lang din natin para kasi ayoko rin magpukpok. Sumukmok ng mukmok. Yan guys.
Ah?
Di ano na lang dito tornilyo, kakabit muna namin yung baba.
Nakabit na namin yung two layer. Ah? Ang last na lang ikakabit namin yun. Tignan natin kung anong maganda, kung simple lang siya pero ganda. Guys, nakabit na namin. Ayan, napaka-social pala na itong ano, patungan ng mga sabon. Ayan guys, papakita ko sa inyo, tamo, kasi wala kaming patungan sa C R. Tara. I-glue na lang naman siguro. Ayan, glue na lang. Kasi mahirapan kami mag ano. Ayan, minsan nanonood din kami ng instruction sa mga nakabili na. Ayan, ito, didikitan lang namin. Sana didikit to dun sa gantong pader. Ayan, kasi dapat sa makikinis lang to, eh, katulad nito mga tiles. Ayan, tingnan mo. Tingnan nyo guys, yung aming mga sabon sa C R. Ayan. Guys, so kalat-kalat yung sabon namin, no? Tsaka yan, oh. Ayan. Siguro dito ko na lang, dito ko na lang ikakabit. Tapos yun, ganun lang yung sabitan pa namin yun. Guys, didikitan na natin. Titignan natin kung didikit sa sa gantong pader. Sa gantong semento, magaspang. Parang imposibleng dumikit to ah. Pag dito dumikit, pag dito dumikit, di natin to may kakabit ngayon kasi gaantay pa tayo ng pambarena or pero pambarena kailangan dito, hindi pwede martilyo. Sana dumikit.
Saidin mo.
Yan, tig-isa. Dalawa to guys eh. Tig-isa na lang ilalagay natin.
Pisain mo na kagad yung dulo. Pwede ka mahirapan. Hmm.
Gugulo pa. <laughs> Nahihirapan na yung tao. Gugulo mo pa. Yan o. Alam mo guys ginagawa? <laughs> Alam mo ang ginagawa? Alam mo pag nasa C R tayo, syempre alam mo na. <laughs> Manggulo ka pa. Guys, ayan o. Nagagalit lang naman siya guys. <laughs> What? Are you serious?
Pag siguro yung isa madami.
Let's go! Tingnan natin kung kakabit siya sa napaka-imposibleng kakabitan. Ito na. Hmm. Tingnan natin kung... Wala. Parang imposible ako.
Hindi nakalapat.
Ako po. Ito, imposible yata kumabit.
Tulak mo.
O papatuyuin pa. Tapos mabigat pa ang ilalagay, patay.
Malay mo naman, hindi na judge agad natin yung pandikit eh. Malay mo naman yung dumikit.
Ito sa baba, hindi ba pa? Ito.
Ano yan?
Dapat sinuportahan to ng glue stick eh. Glue stick talaga nakakapagpadikit ng ano. Naka. <laughs> Wala akong masasadikit na. <laughs> Ngayon guys, kaya, kailangan natin tornilyohan talaga yung di barena. Wala kasi akong barena. Kasi bumibili tayo ng barena. Kaya pinipindot nga lang. Ngayon guys, paano natin ito may kakabit? Hindi natin may kakabit. Paano yan? Pako.
Ano kaya yung dikit niya, no? Ba't yan madikit? Kahit sinasampayan ko ng ano.
Diba? Oo nga. Yun lang guys. Hindi, <laughs> hindi ko may kabit. O, paano yan, oh? Yun lang guys. Ito na.
Two thousand years later.
Guys, kinakabit ko na ang aming nabili sa TikTok.
Yes!
Medyo napalaki ang butas namin. Kaya, sinunugan ko na lang. Ah, ang init pa. Guys, isa na lang.